Wow, ang daming Twix. Sa tingin mo marami na yan? Sinuwerte kayo. Isa lang nakuha ko. Hoy! Ingat sa mga pambalot na iyan. Huwag mo akong sigawan. Bingo! Ano, gustong-gusto mo ito? Chainsaw time. Tulong. Sige na, huwag kang sumigaw. Hindi para sa'yo ito. Para ito sa tsokolate ko. Eksaktong dalawang piraso ng tsokolate. Nakalimutan kong dalawa ang laman ng isang Twix. Paano mo makakalimutan? Dumiretso sa atin lahat ng tsokolate.
Pasensya na.
Sa halip na sigawan mo ako, dapat masaya ka para sa akin. Isa lang naman ang Twix na kinuha ko at ang dami-dami mo pa.
Nom, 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 nom.
Inubos mo na lahat ng sayo. Oras na para simulan ko ang akin. Una, kailangan kong itapon ng mga pambalot. Sabi ko lahat ng pambalot. Ngayon pwede na akong kumain. Gustong-gusto ko ang Twix. Lagi silang masarap, lalo na kung marami. May naisip ako! Bakit ko kakainin ng tuyo normal na tsokolate? Uy, ano yun? Huwag kang magreklamo. Eh, tingnan mo kung paano nagiging matamis na tsokolate na gatas ang regular na tsokolate. Hindi mo pa ito nakita dati. Masarap kumain. At gayon din ang uminom. Nakikita kong malapit ka ng matapos. Ibig sabihin ngayon ay oras na para sa tsokolate ko. Kailangan ko lang alisin ang mga balot.
Sabihin mo sa akin na hindi yun cool.
Wa!
Pero hindi yun lang. Panahon na para magsimula magtayo. Ang lahat ng tsokolate na ito ay perpektong materyales para sa pagbuo. At ang pandikit ay Nutella. Magdadagdag ito ng dagdag na tsokolate na lasa at magpapalakas ng lahat sa lugar.
Oh, sige.
Magsimula na tayong magtayo. Wow! Tingnan mo lang ang ginawa ko. Ito ang unang chocolate tower sa buong mundo. Umaabot hanggang ulap. Kailangan ng hagdan. Hindi ko alam na magiging ganito ang kalalabasan.
Maganda. Alam mo, ito ang ating kampiyon.
Tama yan.
Sige, ano pang hinihintay natin? Tara na.
Hiccup! Beijing way I Hoy!
Salamat sa'yo.
Hoy!
Oh, buhay ito. Paano mo nagawa?
Adexius!
Oh, Diyos ko!
Akin yun at tsokolate. Mabuti. Akala ko inatake ako sa puso.
Diretso. Ako.
Talagang nailigtas ako nito.
Ano to? Bakit napakamalas ko? Isa lang ang mata ko.
Ano? At nasilip ko na ito.
Di ka sinuwerte, babaguhin natin. Ah, Harry.
Eh, pero ako, pababayaan kitang maging magulo.
Totoong malagkit. Maglalaro ako ng kaunti.
Ayan, patay! Ayan, patay!
Ayos. Kailangan ko ng regular na ketchup.
Ano? Hindi ko kaya.
Sa tingin ko mahuhulog siya dito. Julie, tingnan mo. Kaya kong tanggalin ang mata ko. Ano?
Ano?
Isang mata! Totoong mata! Ilayo mo yan sa akin ngayon! Oh, ano yon?
Oh! Sa tingin ko nabubulunan siya. Kailangan natin siyang suntukin sa likod.
Yan, Sarah's me, mga chocolate ball na ito. Gustong-gusto kong kainin ito.
Ano?
Saan nanggaling ang mata na yon? Nakakatakot!
Mukhang totoo talaga ang mata na iyon.
Siyempre, meron. Ang pagkakaiba, masarap ang mga ito. At sa loob, may cream. Cream, sabi mo? Tapos tingnan mo ako. Ngayon kakainin ko na lahat ng aking gummy treats. Parang may kulang. Siguro ilang pa.
Woo! Hindi, wag mong hawakan ang akin. Kaya kong gawin ito nang wala ka.
Kumain ng kumain. Kumain ng kumain.
Isa lang ang ibigay mo sa akin!
Kaibigan ka, ibahagi mo sa amin.
Wala na akong maibabahagi. Kinain ko silang lahat. Tingnan mo, walang laman.
Handa na ako.
Ano?
Ano iyon?
Hindi!
Ano ang nakikita ko ng mabuti?
Dahil ang sakin mo kasi.
Kaya nga. Nagbibiro ka ba? Bakit palagi akong mas kaunti?
Kumusta?
Marami tayong nabiling chichirya.
Napaka-organisado ko.
Simulan na. Isang chip lang? Hindi ko nga makuha ang liit. Pero may idea ako. Bakit siya pumunta sa ilalim ng mesa?
Salamat.
Bakit? Para makain ko ito kahit paano. Sa tingin ko makakatulong ang sipit. Dapat kumain ka ng mas mabilis kaysa tumawa.
Sige, madali lang. Mag-impake ng
Kakainin ko lahat. Hayaan mo akong buksan ito. Ano to? Bakit ang sikip?
Ha! Ah! Mahina si Peter, parang isang babae.
Paalam.
Hindi ako babae. Mas may magandang paraan akong gawin para buksan ang mga chips na ito. Kailangan ko lang gatain ito, sabi ko sa'yo. At hindi ko kailangang marumihan ang kamay ko. Lilipad itong mga chips diretso sa bibig ko.
Ang sarap! Wow!
Sino ang mag-aakalang isang lata ng Pringles ang magpapatumba sa kanya? Panahon na para kainin ko ang lahat ng mga ito. Ang sarap. Sobra. Ay, masakit yan. Aba, ang sarap nito. Napakasarap.
Ano?
Buhay pa ako? Oh, hindi. Ang sarap ng mga treats na ito, hindi ako makapigil. Hindi posible. Sobrang astig sila. Sobrang astig. Iligtas mo ang sarili mo. Isang bagyong apoy ito. Hoy! Pwede mo namang ibigay sa akin ang helmet. Hindi mo kailangan ng helmet. Kailangan mo lang durugin ng chips. Wow! Galing! Gumana yon.
Ano?
Ano yon? Tulungan mo akong makalabas.
Ew! Kahit ano, huwag lang broccoli. Broccoli? Bakit mga buto lang ang meron ako? Hindi masarap.
Yun na, kailangan kong itanim ito. Pagkatapos ay makikita ko kung ano ang tutubo.
Ano?
Tama na ang paghuhukay. Tumigil. Ang laman ng lupa ay lumilipad sa atin. Ah, napuno ng lupa ang mga bibig natin. Huwag kang magalit. Naghuhukay lang ako ng butas para sa aking halaman. At habang lumalaki ito, kainin mo ang iyong broccoli.
Tara na! Ngayon naman, ako ang kakain. Ang problema ay ayoko ng broccoli.
Aso.
Basta ang pangit ng lasa. Parang hinahaplos mo ang pusa gamit ang bibig mo. Ay, talagang ayaw ko ng broccoli. Wala akong nakakain na mas malala pa. Kailangan kong uminom ngayon. Ay!
Tubig! Ibigay mo dito.
Tingnan mo!
Tingnan mo! Tumutubo ito! Tumulong ang kola mo na tubuan ang halaman ko.
Nakatulong? Ngayon kailangan mong kainin yan. At hindi iyan harina kundi broccoli.
Kain! Pero inalagaan ko ito ng napakatagal. Sana masarap ito.
Ilang taon ka na?
Hindi, halatang ako ay... Ako ay talagang hindi magaling na hardinero.
Pakiusap magbigay ng tip.
<laughs> Ang broccoli na ito ay nakakain. Hindi ko ito makain. Ang mukha mo ay puno ng dumi.
Tama na ang tawa.
Sa tingin ko, si Julia na ang turn. Ako?
Pero ang laki niyan! Eksakto! Ideya! May lumilipad na barko sa langit. Napaka-inosente. Habang tumitingin sila, itatapon ko lang ang basurang ito.
Wow! Akala mo maloloko mo kami? Buti na lang may espesyal akong mangkok.
Hi.
Nakakadiri. Tingnan mo, kinain ko na lahat. Sobrang sama.
Mas lalala presayo. Tingnan mo.
Nahuli ko ito.
Lahat ng itinapon mo.
Ayaw kong kainin ito.
Ang sama
Magpasalamat ka sa
Sa tingin ko,
niya.
akin para sa
tumulong din ako.
Ang galing nun.
Oh, pero gusto ko pa ng higit.
Si Julia ang nakakuha ng pinakakaunti ulit.
Ang pinakakaunti.
Hindi lang... Isa lang ang candy ko. Pero masyado kang nagiging masaya agad. Alam ko na kung paano ko ito mapapalaki. Kailangan ko lang ng regular na iPhone. Kailangan ko na lang mag-zoom in sa candy.
Astig. Ngayon mas malaki ito at malamang mas masarap. Oo, kahanga-hanga lang talaga. Ang sarap. Nagulat ako. Peter, ngayon ikaw na.
Ikinalulugod ko. Tingnan mo, ako ay...
Saluhin ang lahat ng candy na ito sa bibig ko.
Nako, nagulo ako ng kaunti.
Nakita mo na ba ito?
Kaunti lang. Wala tayong nahuli. Kahit ano pa, nakalimutan ka na namin. Ako na ang susunod.
Kung pwede bang kumuha ng isang candy?
Hindi pwede. Siyempre hindi. Akin ito.
Sige. Anong kulay ang pipiliin ko?
Candy boy muna.
Sa tingin ko makakatulong ito.
Kung anumang kulay ang makuha ko.
At sismula ko.
Ng may berde!
Oh.
Ano? Ito talaga ang paborito kong kulay. Kaya sinuwerte ako. Kakainin ko ang lahat ng mabilis. Napakasarap ng candy na ito. Pagkatapos ay maghuhugot ako ng kapsula.
Ano yon? Nagniningning! Wow! Ang laki ng candy na ito.
Sige.
Ang sarap! Hindi masama! At sa loob, may sangkatutak na candy. Sapat na ito para sa natitirang buhay ko.
Gusto ko rin. Pakishare.
Siyempre, magbabahagi ako. Ibigay mo ang mga kamay mo. Hindi ako sakim. Sapat ito para sa lahat.
Salamat, Peter. Kung ayaw. Oo, mga babae, oras na para simulan ng hamon. Ako ang mauunang pindutin ang button. Gustong-gusto ko ang kulay asul, kaya't sana'y hindi ako mabigo. Ano kaya ang makukuha ko?
Tara na.
Okay, Miranda, pasensya na pero natalo ka ng asul. Ang ilan sa mga pagkain sa balde na ito ay masarap. Pero ngayon hindi na ako sigurado. Baka swertihin tayo at makahanap ng may halaga.
Ano yon? Hindi mo pwedeng basta...
Paano?
Maghagis ng basura sa isang tao.
Pakiusap!
Oh, Diyos ko. Ang sama naman yan.
Hoy! Ayon sa mga patakaran, hindi pwede.
Hindi.
Ang baho mo talaga. Pupunta ako kay Emma. Hindi ako mag-iisip ng sobra. Pipiliin ko ang pinakamatingkad na kulay, pula.
Emma! Tama ang kutob mo!
Mayroong talagang astig sa likod ng button na yon. Hindi ito masarap na pagkain, hindi rin laruan, kundi isang bagay na mas mahalaga pa.
Wow! Yan ay pera! Yayaman na ako!
Yeah, Emma, congratulations. Nahanap mo ang jackpot sa unang round. Ay nako, ngayon, wala nang masastig kaysa sa akin.
Grabe, sobrang yaman ko.
Nako po, Emma, sobrang saya ko para sa'yo. Tumahimik!
Ang hirap tuloy mag-enjoy.
Ang pangalan ko ay Winnings.
Ano yung amoy? Miranda, nangugulo ka pa ba sa basurahan na yan? Ano pa ang magagawa ko? Sa totoo lang, nakahanap ako ng sombrero at ilang tic-tacs. At mayroon din akong pangbomba na mukhang mikropono.
La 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 la!
Hindi kita pipigilan sa kasiyahan. Pero kailangan kong mag-spray ng deodorant kasi sobrang baho na nito at kumakalat na sa buong kwarto.
Uy! Ito ang kahon ko!
Mga babae, oras na para sa ikalawang round.
Sana pala rin ako ngayon.
Miranda, tama ka. Meron kaming isang maliit na bakasyon para sa'yo, isang talagang masarap na bakasyon.
Gawin ang ano. Pasensya.
Pakiusap. Mga pandesal? Ano ang gagawin ko sa kanila? Hindi rin masarap ang lasa nila.
Hoy! Sino ang nagsabi na tinapay lang?
Makakakuha ka rin ng ilang hotdog. Ngayon, meron ka ng lahat ng kailangan mo para makagawa ng tunay na hotdog. Nako, mukhang magkakaroon ako ng sobrang daming pananghalian.
Bumalik ka. Ano ang hotdog ng walang sarsa? May ketchup at mustard ako para sa'yo.
Uy! Bakit mo ibinuhos sa akin? Pero pwede ko namang punasan gamit ang mga bun at pagkatapos ay mapupunta ang sauce sa hotdog. Oh, huminga ka.
Sige!
Maraming salamat. Matagal na akong hindi naging ganito kasaya. Ang sarap nito. Miranda, talagang masaya ako para sa'yo. Ngayon, oras na para pindutin ni Emma ang button. Hello! Ngayong pagkakataon ay susubukan kong i-click ang dilaw na button. Parang maliit na araw ito. Hindi mo dapat pinili iyon dahil magkakaroon ka ng mabaho na tumpok ng isda.
Isang isda? Hindi, tiyak na mas marami na ngayon.
Masaya akong may payong ako.
Dinala nila ako.
Baka.
Hindi mangamoy si Emma, pero magmumukhang masama ito.
Mukhang isang apocalypse sa kahon niya. Ano ang dapat kong gawin ngayon?
Umupo ka lang at magtis...
Mabulok kasama ng isda?
Teka muna!
Hindi. Dahil may extra na regalo ako para sa'yo. Isang bagong kaibigan. Fuzzy ang pangalan niya. Sana magustuhan mo siya. Theo! Hey! Tara na!
Ano?
Ah, gusto niya akong kainin. Bitawan mo.
Oh, siya nga pala. Medyo baliw siya. Pero magiging mabuting magkaibigan kayo.
Kumusta ka, Miranda? Astig! May hotdog pa ako para sa'yo.
Maraming salamat.
Salamat! Naiintindihan ko kung bakit kailangan ko ng pusa. Kakainin niya lahat ng isda. Kinakain niya ang isda at ako naman ay kumakain ng hotdog. Pareho kaming may masarap na pagkain. Sino ang unang magkiklik ng button ngayon? Ako! Napagdesisyonan ko na kung alin ang ikiklik. Sana hindi ako pabayaan ng asul.
Tara na!
Ito ay isang napakapino at masarap na pagkain, pasta na may keso. Ito ay nangunguna na...
Parang nasa Italia dito. Pansit?
Ano?
Pero pansit na walang kahit ano, hindi yun masarap.
As.
Sin is true salt made marmon cheese.
Ngayon, iyan ay ibang usapan. Isang totoong hapunan, parang sa isang restaurant. Napakasarap.
Ah, hintay.
Kung akala mo iyon na ang lahat, nagkakamali ka dahil may sarsa ka pang naghihintay. Aba, ito'y sobra na. Ngayon, buong ulo ko ay nababalot ng ketchup.
Paano? Diyos ko.
Pasensya na, Emma.
Pasensya na.
Hindi ko alam kung anong nangyari sa akin. Sana hindi ka magalit. Tuluyan kong nakalimutan ng basil.
Iyon ang iyong pinakamalaking pag.
Miranda, papunta na ako sa'yo. Ngayon kailangan mong i-click ang isang button.
Sana makakuha rin ako ng pagkain. Gutom na gutom na ako.
Talagang magkakaroon ka ng masarap na pagkain. Italian na pizza. Ano pa ang mas hihigit? Gustong-gusto ko ang pizza. Pero bakit mo itapon ng ganun?
Oy!
Ngayon ay nasa mukha ko na.
Pasensya na.
Sige, gawin natin ito. Hindi ko sinasadya. Siguro hindi ako ang pinakamahusay na Italian chef, pero ako ang pinakamahusay na host ng isang challenge. Pasensya na.
Gaano ba isa po kayong pagkakataon para makuha ang isang talagang astig na bagay. At susubukan ko ang aking kapalaran. Huwag mo akong biguin, pulang button.
Ano?
Well, nadismaya ka nito. Matagal ko nang gustong labhan ang marumi kong damit. Sa tingin ko, ito na ang oras para gawin ito. Ano ito? Bakit ang daming maruruming medyas sa t-shirt? Kadiri! Ang pinakamahalagang bagay ay hindi mo dapat kalimutan ang detergent at tubig. Anong ginagawa mo? Hindi mo naman ilalagay ang mga bagay sa kahon ko para labhan, di ba? Bakit sa tingin mo ako nandito? Wala akong oras para labhan ito sa bahay. Anong problema sa'yo? Takpan mo ang tenga mo dahil magiging medyo magulo dito. Tara na. Perfecto! Nakakatuwa ito at tunay na kapakipakinabang. Miranda, bakit hindi ka rin pumindot ng button? Sige, swerte ka.
Sige.
Dahil may malaking, masarap at nakakatakam na cake na naghihintay sa'yo.
Ah, cake, pwede ba? Oo! Oh, oh! Hawakan ng cake!
Ito na ang pangalawang beses na hinagisan mo ako ng pagkain. Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo?
Ipapakita ko sa iyo na
Heto. Ang sparkler na ito ay magpapasaya sa'yo. At ang huling ganap ay isang display ng paputok. Miranda, handa ka na ba? Napakasama ng pistang ito. Ano ang problema doon?
Pero hindi mas masama kaysa sa akin.
Ari mga German medyas na t-shirt.
May
Malinis na ngayon, katulad ko.
Salamat.